Network News.
Labing dalawang taon na anibersaryo ng Super Typhoon Yolanda, ginugunita ngayong araw sa buong Rehiyon eight. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Manchester Sanita ng R M N Tacloban.
R M N Live Report.
Labing dalawang taon na ang nakalipas mula nang salantain ng Super Typhoon Yolanda ang Eastern Visayas, ang itinuturing na pinakamalakas na bagyo sa buong mundo. Batay sa datos, umabot sa six thousand three hundred ang bilang ng mga nasawi, nasa one thousand sixty-two ang nawala at tinatayang twenty-eight thousand six hundred eighty-eight ang nasugatan. Isa sa pinakamatinding tinamaan ang Tacloban City na bukod sa matinding hangin ay sinalanta rin ng storm surge na nagdulot ng malawakang pinsala at pagkawasak ng mga kabahayan at kabuhayan. Ngayong ikawalo ng Nobyembre, ginugunita sa buong Rehiyon eight ang ikalabing dalawang anibersaryo ng trahedya sa pamamagitan ng mga misa, candle lighting, pag-aalay ng bulaklak at programa na ginanap sa Tacloban City Astrodome at mga karatig na lugar na sumisimbolo sa pagdurusa ngunit naging tanda rin ng pagbangon ng mga Waraynon. Ayon kay Mayor Alfred Romualdez, ang paggunita ay hindi lamang para alalahanin ang mga nasawi, kundi para rin ipagdiwang ang katatagan at pag-asa ng mga mamamayan. Sa Palo Leyte, isang simple ngunit makabuluhang pag-alaala sa anibersaryo ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda ang idinaos. Pinangunahan ni Archbishop John Du ng Palo Archdiocese ang banal na misa sa Palo Metropolitan Cathedral na sinundan ng maikling programa sa Yolanda Graveyard na matatagpuan sa tabi ng simbahan. Binasbasan ni Archbishop Du ang mass grave site kung saan inilibing ang tinatayang limang daang residente ng bayan na nasawi nung tumama ang bagyo. Sinundan ito ng pag-aalay ng mga panalangin, pagsisindi ng mga kandila, pag-alay ng mga bulaklak at pagpapalipad ng mga kalapati bilang simbolo ng pag-asa at kapayapaan para sa mga biktima. Patuloy naman ang panawagan ng mga residente para sa mas maayos na disaster preparedness at pangangalaga sa kalikasan upang maiwasan ang pag-uulit ng ganitong kalamidad. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyo Manchester Sanita, Tatak R M N.